Magandang gabi mga Lods. Gusto ko sana magpakilala. Ako nga pala si Larry James Deocades, tubong taga Gensan, General Santos City, South Cotabato, Mindanao. Gusto ko lang magpakilala kung bakit ako gumawa ng YouTube channel at kung para saan. Bago ang lahat, kung bago ka pa lang napadpad sa aking channel, huwag mo kalimutang subscribe, pakihit na rin ng notification bell para maging updated ka sa mga bago ko pang i-upload na mga video. Babalik tayo sa ating topic. Bakit nga ba ako gumawa ng channel, YouTube channel, para saan? Una sa lahat, ginawa ko tong YouTube channel na to. Siyempre, lahat naman tayo nangangarap ng maginhawang buhay. Ako simpleng tao lang, hindi rin ako mayaman. Hindi rin ako mayaman. Natural lang na simpleng tao lang talaga. Nagugutom din. Ginawa ko tong channel na to. Main purpose ng channel na to is makatulong sa kapwa, sa ating mga kababayan. Sa Facebook ko at saka dito, same content lang din. Kahit na nagpapa-money hunt po ako, kahit hindi masyadong malaki yung mga pinapa-money hunt ko, sana darating ang araw na medyo lalaki yung bahay natin, mas lalaki din ang ating mga money hunt. Nagpapa-money hunt ako sa mga followers ko, sa aking mga subscriber. Maliit na bagay lang naman. Kahit 100 lang, 200, ganun. Mihingi lang talaga ako ng suporta ninyo. Kasi ilang taon na rin ako na nagkikipagsapalaran dito sa social media. Wala talagang nangyari. Sa Facebook naman, pang-apat na account ko na tong LJ Deocades. Ito, yung tatlong account ko, nasa 9,000 mahigit na followers, pero puro violation yung nangyari. Ganun din sa mga pangatlo. Ito, pang-apat na.
Sa YouTube naman, pangalawang channel ko, pangatlo. Yung isang channel ko, mayroong 2,000 followers. Kaso parang nag-change content ako. Matumal doon eh. Saka yung parang hindi na active yung aking isang account. Ayun. Sana dito, makipagsapalaran na naman ako. Humihingi lang ako ng tulong sa inyo. Main purpose talaga ng channel na to is makatulong sa ating kapwa Pilipino. Yun lang, hindi ako humahangad ng yaman, basta ang akin lang makatulong sa ating kapwa. Yun lang. Sa mga bago pa lang napadpad sa aking channel, huwag niyo lang kalimutang i-hit ang bell, i-subscribe, share. Then pindutin na lang ninyo yung bell para kung ano man yung mga bagong upload ko na video, meron man akong bagong upload na video, mag-notify sa inyo. Yan lang, maraming salamat. Magandang gabi, mga Lods.